Run.
Para ka buo na mo na eh. Neng.
Kaya, kaya, de, sa imo gin, ang, sa, siya mabayad sa ano? Sa two hundred? Ha?
Automatic na na. Automatic na na siya.
Ikaw mabayad sa two hundred?
Ano mabayad? Sabi mo, ano kwarta ko?
Di kay ano sa imo ni Michael.
Ah, amo na namba ko yan nga, hindi ako mag, magsaluda sa kwari nga bayad niya.
Hmm. Dapat iano mo, kay sa imo ginano, ibaratag mo sa akon. Kel, dahil pala.
Ako magbayad sila yan.
Kel, aray. Eh, eh, oh, paano sila? Si Michael, in ano sa imo na ikaw mabayad.
Ah,
Ah, tapos di mo yan sa akon?
ako nga magbayad niya sa inyo niya.
Siya kuno maatag sa imo, balnya.
Di ba?
Panin ko na matag sa imo.
Hindi ay, dapat ihatag niya sa akon subong.
Ah,
Kaya bala mo niya na wala ko sin, ano di, my boss, may baleran ako. Tapos, kung hindi mo ihatag sa akon, mana, hindi na maayo na imo kuan. Da, mangako-ngako ka. Tapos si, si Michael, anuhan mo pa? Nagkagabi, nagsulugal-sugal ka mo, tapos, ano, wala na, wala na, hindi na maayo na imo.
kaya wala ko na nagabala yan, hindi ako na aray na magbayad. Iya, kaya wala ko na kwarta.
Base, di, wala ka pa, ka, base makatilaw ka subong.
Hmm.
Huh.
Grabe. Oh. Grabe. Hmm.
Ay, taamot lang. Huh. Base, eh,
Tilawin.
baw. Huh.
Tilawin lang, ha. Sige.
Aamot sa imo ya.
Sige, sige.
Huh.
<laughs> No, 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 no.
Ano ba talaga ang gusto mo?
<laughs>
Wala, wala ka nang...
Kapay mo yung ako dito gagaluta ko. Ang balan-balan mo ako muna.
Hindi kay ambal nga ni Michael Kamata.
Nag-ambal ka sa'yo, Michael?
No. Ambal ni Michael.
Kaya na ba ambal ka na sa'yo?
Hindi ang may wala ako kay Fernan. Hindi sining niya, sin ko ang may utang ako kay Fernan, sin ko
Eh,
tulog sila na lang. May parang
siya, siya maano, bayad.
may kulang pa ng two hundred mo, tapos niya ito na naman.
Eh, di dapat ihatag mo subong.
Oh, ah, supungli daw.
Kay dala di. Sa prank.
Ikaw?
Drama-drama, gina ginaplanuhan, gina drama-dramahan niya. Wow.
Nagarinig ka pa, oh?
Ha?
thirty-five.
Bro.
Bro.
Ano na uyak gani ako.
Okay guys.
Kuya,
Prank lang ito, prank.
Prank lang.
<laughs>
Di kulbaan, bro, di kulbaan ako. Grabe.
Pero kinabahan ka.
Grabe, tinagawa na gani ako kasi ko ah, buka daw na. Naggrap na rayop ng duwaw. Magwa-gwa tanay pala.
Ayan guys, maraming maraming salamat. Bye-bye.